Hello guys, good morning po. Good afternoon, good evening. Welcome sa channel ko po, Tito Noy's Vlogs. I hope nasa mabuti kayong kalagayan and I hope magandang ating tayo sa buhay na walang kaso, na hindi dinidemanda. Napakahirap mga kabayan ko, titos titas, na may kaso ka. Diyos ko, stressful yan. Sa nga pala, ako'y magpapasalamat sa nagbigay sa akin ng t-shirt, si Jane Barona Vlog at ang nag-design, si Shirley Mendrano, mga taga Hong Kong yan. Maraming salamat. Ito, ay, Tito Noy's Vlogs. Wala lang S, pero okay na rin. Ayan, oh. Ganda, no? Salamat sa inyo, ha. Sa uulitin. Aba, nag-ship pa, no? Salamat, Jane. Salamat, Master. Cha. Ito, ha. Yung kay Jay Sonza mga kabayan ko, hindi ko muna siya na-vlog, eh. Siguro, nakakaisang linggo na nakalipas. Pero, inaresto po siya noong, kailan ba yun? July 18 pa siya inaresto. So, almost ano na, o, isang buwan na, lampas isang buwan na, dahil sa kasong ano, pwede ba yun? Estafa. What I know, syndicated estafa, at saka illegal recruitment. Mga kababayan ko, magkaroon ka na ng isang kaso, napakasakit na yan. Unless talaga kung meron kang magaling ng abogado, pero itong nakalipas na 2 araw, 3 araw, yung dalawang kaso, dinismiss. Kasi yung nagdemanda, hindi nag-aapila. Eh, ang problema mga kabayan ko, meron pa siyang 11 kaso. Oh, at sinasabi raw, may mga vloggers dyan na huwag naman sana natin ipakita yung mugshot ni Jay Sonza. Sa siguro yung ibang picture na yan eh. Ibang picture na lang. Kasi ang tao, until proven guilty, eh siyempre, inosente pa rin yung mga kababayan ko. Hindi siya nakapagpiyansa kasi meron pa siyang 11 ano eh, mga kaso nga. At yung dalawang kaso, mga kababayan ko, pwede pa palang i-revive yun kasi hindi nag-aapila yung nagdemanda. Kaya dinismiss yung kaso. Nasa ano siya ngayon eh, nasa Quezon City facilities, sa quarantine facilities, sa may ano siya, sa may, ano ba yan, Payatas, Quezon City nga. Doon siya nakadetena. Paano kaya nangyari yon? May farm naman siya. May kaya naman sa buhay to. Dati, boxing promoter to. Pero bakit? Kasi ang large scale estafa, mga kababayan ko, hindi ko lang alam ha, parang walang piyansa ata yan eh. O depende sa scale na lang ha, kung... Kasi pag syndicated estafa, Ibig sabihin, marami kang di umano eh, na biktima. Oh, ayun na lang, court. Pero meron pa naman ano, may remedy pa rin yan eh. Hindi na siya nakapagpiyansa mga kababayan ko eh. Nakakaawa, dinidikit pa kay Julia Barretto, and then yung ibang mga personalidad naaawa kay Jay Sonza. Eh, ganun talagang ano eh. Pag talaga ang sinasabi, tinarget daw siya. Medyo kasi, ano eh, tinitira na ni Jay Sonza ang Marcos administration. Dati, ano siya, talagang maka-Marcos yan. Eh, ngayon, medyo, ako rin mga kababayan ko, medyo, konting tampo lang kay Pangulong Marcos kasi yung tumataas na naman ang mga pangunahing bilihin. Pero ibang ibang usapin yung mga kababayan ko. Ito sa kasong to, yung kay Jay Sonza, oras, umano'y mapatunayan to na talagang nagkasala siya. Eh baka ano na yan, 40 years yan. Hindi ako abogado pero kasi pag mga ganyan na large scale estafa, illegal recruitment, lalong-lalo na. Diyos ko, ang illegal recruitment, ilang years ba yan? I think 12 years yan eh. Eh, ibang mga kaso pa. O ilang illegal recruitment, di umano ang kaso ni Mr. Jay Sonza. July 18 pa pala siya na ano, na aresto. Kasi bound for Hong Kong siya. Pupunta sa Hong Kong, hindi na natin alam kung magbabakasyon or sinasabi ng iba, di umano, tatakas daw. Eh kaya ano, good luck na lang kay Mr. Jay Sonza kasi nakakaawa rin. Eh batang Mel NJ ako eh. Ano kay wala pang reaction si Mel Tiangco mga ano no, mga titos, mga katitas to. Wala pang reaction eh. Kaya good luck na lang kay ano. Huwag natin huhusgahan pa si Mr. Jay Sonza, yung ibang mga vloggers dyan, parang hinusgahan na eh. Kung abogado kayo, ewan ko, eh korte ang magsasabi, hindi kayo. Tayo ay nag-o-opinion lang. Tayo ay nagko-komentaryo lang kung anong, bakit kaya nagtatanong, bakit anong nangyari kay Mr. Jay Sonza. Yun mo, akala natin eh, plenting-plenty siya sa may Davao, na may farm siya, o kumikita naman siya, naging supporter ni Pangulong Marcos, and then suddenly, July 18, inaresto pala siya, hindi siya pinaalis going to Hong Kong. Kaya, mas mabuti pang walang kaso, naku, ang hirap nun. Mas mabuti pang ikaw ang magkakaso at ang mahirap nun, ikaw yung kakasuhan. Unless kung marami kang kwarta, marami kang pambayad sa abogado, ayun lang. Pero, ganun talaga eh. Good luck na lang kay Mr. Jay Sonza.
Grabe mga kababayan ko. XL na to. Pero okay pa rin. Kasya pa rin. Tumaba. Talagang tumaba ako. Ayun, oh, ganda. Tito Noy's Vlog. Subscribe kayo ha. O, shoutout tayo mga kababayan ko. Ang isa shoutout ko ay si Jane Barona Vlog, Shirley Mendrano, Ate Ruby Vlog, Cherry Papo's Adventure, Oxystab. Sino ba to? Doc Juday, Glow din tuloy, Michi Tigerfield, Shinji Official Vlog, Shinji Vlog, Tito Official, Mamalin Official, Amlena Vlog, Tess Sabala, Nanay Eva TV, Tatay Jovan, si Chairman Kim, Mayang's Vlogs, Eldon SK Vlog, Rebs SK Jamming Vlog, A-Heart Purple, Junito Marinado, Kabitek TV, Rhea May Perolino, Rudy Reyes, Eden De Guzman, Tony Marshall, Lisel Easy Mix, Lawigay, Charles De La Cruz, Arlene Vlogs, Angel Mix Vlogs, Jalina Saudi Arabia, Jalia, Dala Ricarte, Evelyn Orase, Evelyn Official, Joffice Official Channel, Tess Padulina, Eunice and Virgis Tandem, Fear DM Vlog, Tita Marie, AV Inir, SG, Lani Loren, ano ba to? Maart Eng Nanay, Marites Coho, Kabater Naga, Rosebird Adventure, Ferdy Albino, Jessa Marie Guevara, Angie of San Francisco, sino ba to? Charles Lumawig, Darpan Nabaste, Casablanca, Jurens Vlog, Chrissy San Miguel, mga kababayan ko. Yung mga supporter ni Mr. Jay Sonza, eh, magdasal na lang kayo. At ako rin siguro, suportado ko ba rin si Mr. Jay Sonza kasi malaking bagay din yung mga nasabi niya doon sa mga tungkol sa eleksyon na to, yung nakaraan eleksyon. Kasi maka Marcos nga yan eh. Ang problema lang, medyo nagkakaroon ng ano, problema sa ating bayan, sa gobyerno dahil sa walang humpay, walang tigil ng pagtaas ng bilihin. Bilihin ng mga pagkain. Okay lang kung damit ang ano eh, pero tinarget daw di umano itong si Jay Sonza. May nagsabi ng isang vlogger dyan na mga taga-ibang bansa, tinarget si Jay Sonza at ang nag-utos ay isang babae daw.
Mga kababayan ko. Kaya, good luck na lang kay Mr. Jay Sonza sa kaso mo. Medyo marami yan. May 11 kaso ka pa. Illegal recruitment, large scale stuff pa. Kaya, gano'n na lang. Pray na lang, Mr. Jay Sonza. Don't forget to like and subscribe. Hit the bell notification para ma-update kayo sa aking mga video. Salamat again. Walang humpay na pasasalamat kay Jen Barona at saka kay Shirley Mendrano. Magandang design. God bless mga kabayan ko at peace sa inyo lahat.